Ayan.
Hey!
Teka muna.
Wala pa akong ligo.
<laughs> Wala pang ligo yan. May bangs din ako, nak. Ikaw lang ba meron?
Ha?
May bangs din ako.
Barbie?
Barbie, ikaw ba yan? Ginugulo mo naman yung bangs. Ginugulo. Ay. Pasaway na hangin ko. Ay.
Mag-video ka mo, mag-live ka.
Ha? Bawal. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan, guys.
Paano tayo uwi, ma?
Magte-teleport tayo.
Iwanan na natin si ate.
Nasa kanya yung payong.
Makalata. Kita eh.
Nandito pa rin kami sa hospital, guys.
Ano oras naman? Ang sakit.
Nakagat ng aso dahil pasaway.